Hi, Jill.
Hi.
Good morning.
Good morning.
Um, excited ka para inig ka birthday ni Ate Ay?
Oh.
Ah, unsa may may kasulti?
Um, wa ko kahibaw.
Wa ka kabalo.
Wala.
Asa man mga ligo di ay?
Sa Enchanted Mountain.
Nakadto na ka didto?
Kausara.
Nagunsa man ka didto?
Naligo pag birthday ni Ate Dap.
Ah, so katong among gitan-aw gabii, apil ka ato sa mga kuan katong mga maligno? Katong sa Malyari nga salida ba katong kurat kaayo?
Dili.
Nganong ang imuhang hair ganiha pag-abot kay mura man atong naa sa maligno?
Kay kulot man akong buhok.
Mm, parehas ka atong leader nila. Kato si Maria Ga- Ga- Gabas? Kaila ka ni Maria? Nganong wa man ka kaila ni Maria?
Di man na tagaw dire.
Hala, sumugti kang Mama Mia ha?
Ay.
Mm, ako na ipakita ni Mama Mia, ako ingnon kakaila niya.
Ayaw.
Oh, kaila kang Maria.
Oh.
Ah, so ikaw gid itong kauban nila tong mga among gitan-aw gabi eh. <laughs>
Ah.
Ha?
Dili.
Oh, pero kaila man kay kang Maria?
Oh.
Ha? Kaila wala?
Kaila.
Oh, tan-aw dre. Mm. Asa man ka nagpuyo?
Sa panagikan.
Ah, binakog sa inyuhang balay.
Lupad siya rin padulong diri.
Naglupad ka pagpadulong dire.
Wala. Nagsakay.
Ah, unsa imong gisakyan?
Motor.
Ah, wala na itong tikbalang.
Impako.
Katong ah, oo, Angel man di ay.
Angel ba siya?
Si Angel man din siya. Nalagi kay eye bags naghilak ka gabi eh.
Wala.
Wala kay tulog.
Um, natulog.
Nganong nagduha-duha man kag tubag?
Ha?
Mm.
Kakasabot.
Ah, wa ka kasabot di ay. Dayon,
Hmm.
unsa may imo, unsa man ka ka-excited ining ka Saturday?
Ah.
Ha?
Kahibaw.
Wa ka kabalo? Oh, abi na ko mukuyog ka.
Ah. Kayo ba ka?
Di nga man ka kabalo.
Wala ko kahibalo.
Di ka ganahan?
Anahan.
Unsa may imong ikasulti ni Ate Ay?
Happy birthday.
Di pa man niya birthday karon?
Uh, ikaw birthday niya.
Kana man karon, unsa may maisulti karon?
Ako kahibaw.
Mm. Ngano wa man ka kabalo?
Ako kakahibaw.
Mm, da.
Dada pa man?
Si Rico yan. Hop, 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 galawang Rico yan, oh. Hop. Oh, balik ta sa tagan. Ah. Dayon. Mura to may kasulti.
Ah.
Unsa may may kasulti ni kuan? Kuya Rico.
Ah, ako kabalo.
Ah, wala gid ay siya permi kay balo. Usik iyang pag-eskwela, ang katong maestra nga nakita ani nga video, wa gid mo'y natudlo nga kuan ni Angel ha, kay wala man siya nabal-an. Wa man siya kabalo.
Hihi.
Ah, bye-bye na Angel, unsay may sulti sa sa mga nagtanan sa video?
Bye-bye.
Unsay imong isulti?
Ako kahibaw.
Oh, tanawa, ang batang wala kay balo si Angel. <laughs>